Bagyong Pepito guys, no? Pumipito na nga siya, oh. Ang lakas ng bagyo guys. Ha? Pati kuryente na wala. Ay, lakas ng bagyo. Bisipol. Hindi ko kayo makita guys. Oh, hindi ko kayo makita guys, ha. Lakas ng bagyo eh. Kita nyo ako guys. Ha? Naninag nyo ako. Yan, yan, yan guys. Maninag nyo ako dyan. Yeah. <laughs> Ang lakas ng bagyo, no guys? Bagyong Pepito nga eh. Pumipito, oh. Pumipito yung hangin niya. Oh, lakas eh. Signal number 5 na guys, no? Yan ang update ngayon ni Seed TV. Ha? At mag-ingat po ang bawat mamamayan guys sa lakas ng ating bagyo ngayon. Bagyong Pepito, pumipito yung hangin sa lakas. Nawalan tayo ng kuryente ngayon, ano? Dahil sa lakas ng bagyo. Ayan. Yan. Bagyong Pepito. Alam niyo, masarap ngayon guys sa bagyo. Pag bagyo, masarap mag-sopas, no? Sopas. O kaya noodles, no? Lucky Me chicken, noodles, ganyan. Lucky Me beef. Tapos meron kang tuyo, no? Kamatis. Kanin mo mainit, di ba? Bagong saing. Sarap yan guys. Sa bagyo. Tapos meron kang kape, no? Yan ang masarap ngayong bagyo guys. Kape. Di ba? Kape ka, magsopas ka. Meron kang tuyo. Sarap yan. Habang nananalanta yung bagyo, di ba? Nandiyan ka lang sa bahay. Sarap. Ang lamig. Lakas ng hangin. Pipitong pumipito. Diba? Sana walang lumubog na mga bahay-bahay ngayon. Kaya hindi siya ganong makasalanta, no? Napakahirap ng ganong kalagayan pag bagyo, sasalantayin ka pa ng ulan. Hirap pa. Hindi ka na makalabas ng bahay, salantayin ka pa ng bagyo, ulan, baha. Diba? Ang hirap. Mas maganda na yung hindi ka na makalabas ng bahay, huwag lang bumaha ng baha.
Yun lang. Hindi baling walang relief goods, basta goods ka. Di ba? Yun ang maganda ron. Hindi baling walang relief goods, basta goods. Ang iyong kalagayan, goods na goods. Eh, aso, mabigat nun. Wala nang relief, hindi pa good yung kalagayan mo. Ang ina, mahirap. <laughs> Di ba kasi kinakat kung pa yung pang-relief na lang, buta na. Nakabubulsa pa yung iba eh. Diba? Woo! O yun guys, no? Ingat-ingat lang guys ha. Bagyong Pepito yan. Pumipito yung hangin yan guys ha. Ang lakas niyan. Oo, hindi natin alam kung hanggang kailan si Pepito mag ano, no? Papatuloy, no? Ah, ganun lang. Ingat lang tayo guys sa bagyo. Maganda na yung handa palagi. Ha? Yan ang updated ni Seed TV, no? Dito lang yan sa channel ni Seed TV. Yeah. Okay guys, thank you, thank you.